Aleng Tetay, Ang Sapatos ni Rico. Sa isang tahimik na bayan, sa gilid ng bundok, nakatira si Rico. Isang masayahing bata na puno ng pangarap. Araw-araw siyang naglalakad papunta sa eskwelahan gamit ang kanyang lumang sapatos na halos maghiwa-hiwalay na. Kahit sira na ito, mahalaga ito kay Rico dahil regalo ito ng kanyang nanay noong una siyang pumasok sa paaralan. Isang araw, habang papauwi mula sa eskwela, may napansin siyang kakaibang tindahan sa gilid ng kalsada. Hindi niya ito karaniwang nadadaanan. Ang karatula sa harap ay nakasulat, "Tindahan ng mga natatanging sapatos." Dahil mahilig si Rico sa sapatos, agad siyang pumasok. Sa loob, bumungad sa kanya ang maraming magagarang sapatos na parang kumikislap sa liwanag. Laking gulat niya nang makita ang isang pares ng sapatos na tila nakatawag ng kanyang pansin. Ito'y itim na may gintong guhit sa gilid at parang kumikinang sa tuwing tinitingnan niya ito. "Gusto mo ba ang sapatos na iyan?" Tanong ng tindera. Isang babae na may maamong ngiti. "Opo, ang ganda po," sabi ni Rico. "Magkano po ito?" Ngumiti ang tindera at sinabing, "Hindi mo ito kailangang bilhin. Bibigyan kita ng pagkakataong magkaroon nito kung ipapangako mong gagamitin ito ng tama." Nagulat si Rico. "Talaga po?" "Opo, nangangako po ako." Iniabot ng tindera ang sapatos at sinabi, "May espesyal na kapangyarihan ang sapatos na ito. Matutulungan ka nitong maabot ang iyong mga pangarap. Pero tandaan mo, ang tagumpay ay hindi lang nakasalalay dito. Kailangan mo pa rin ng sipag, tiyaga, at mabuting kalooban." Kinabukasan, suot ni Rico ang sapatos sa eskwelahan. Habang naglalakad siya, naramdaman niyang magaan ito sa paa at parang kayang-kaya niyang tumakbo ng mabilis. Sa unang pagkakataon, nauna siya sa pila ng kanilang flag ceremony. Sa klase, mabilis siyang natapos sa kanilang pagsusulit. Nagtaka ang guro at tinanong siya, "Rico, paano mo nagawa ito? Napakahirap ng pagsusulit pero mukhang madali para sa'yo." Ngumiti si Rico at sinabi, "Nagsikap po akong mag-aral, ma'am." Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang malaki ang tulong ng sapatos.
Dumating ang araw ng paligsahan sa kanilang paaralan. Ang paligsahan ay tungkol sa katalinuhan at liksi. At dahil laging magaling si Rico sa pagsasanay, siya ang napili ng kanilang guro na kumatawan sa klase. Suot ang kanyang espesyal na sapatos, mabilis siyang sumagot ng mga tanong at nanalo sa takbuhan. Dahil dito, naging sikat si Rico sa kanilang paaralan. Lahat ng kaklase niya ay humanga sa kanya. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Rico na nasasanay na siyang umasa sa sapatos. Hindi ko na kailangang mag-aral ng mabuti, sabi niya sa sarili. Tutulungan naman ako ng sapatos. Isang araw, habang suot ni Rico ang sapatos, bigla itong hindi gumana tulad ng dati. Mabagal ang kanyang takbo at tila bumibigat ang kanyang mga paa. Sa gitna ng takbuhan, nadapa si Rico at naiwang huli sa pila. Halos maiyak siya sa kahihiyan. Pag-uwi niya, inalis niya ang sapatos at itinabi ito. Napaisip siya sa sinabi ng tindera. Ang tagumpay ay hindi lang nakasalalay sa sapatos. Kailangan mo pa rin ng sipag, tiyaga, at mabuting kalooban. Naisip niya, tama. Naging tamad ako dahil sa pag-asa ko sa sapatos. Pero hindi iyon tama. Kailangan kong bumawi. Simula noon, nag-aral ng mabuti si Rico. Ginamit niya ang lahat ng natutunan sa klase at sinikap niyang paghusayin ang sarili. Minsan, isinusuot niya ang sapatos bilang inspirasyon, pero hindi na siya umaasa dito. Sa muling pagsali niya sa isang paligsahan, kahit hindi niya suot ang espesyal na sapatos, nanalo si Rico. Sa pagkakataong ito, alam niyang ang tagumpay niya ay dahil sa sariling pagsisikap. Pagkatapos ng paligsahan, dinala ni Rico ang sapatos sa tindahan. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang sarado na ito. Sa pinto ay may nakasulat, "Ang tunay na tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Ang sapatos ay gabay lamang, ngunit ang sipag at tiyaga at kabutihan ay ang tunay na kapangyarihan." Ngumiti si Rico. Alam niyang hindi na niya kailangan ng sapatos para maging matagumpay.
Mga tanong. Una, bakit mahalaga ang sipag at tiyaga sa pag-abot ng mga pangarap? Pangalawa, ano ang natutunan ni Rico mula sa sapatos? Pangatlo, kung ikaw si Rico, gagamitin mo pa ba ang sapatos? Bakit o bakit hindi? Aral ng kwento? Ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa sariling pagsisikap at hindi sa mga bagay na pansamantala. Hindi masama ang tumanggap ng tulong, pero huwag umasa ng sobra. Ang sipag, tiyaga at mabuting kalooban ay ang pinakamahalagang sandata sa pag-abot ng tagumpay. Dagdag kaalaman tungkol sa sapatos. Ang mga unang sapatos ay ginawa noong apat na pung libong taon na ang nakalilipas at yari sa balat ng hayop. Ginamit ito upang maprotektahan ang paa mula sa matitigas na lupa at malamig na panahon. Ang modernong sapatos ay unti-unting naimbento sa Europa noong ika labing-anim na siglo. Noong eighteen eighties, si John Matzeliger ang nag-imbento ng isang makinarya na nagpadali sa paggawa ng sapatos. Kaya't naging mas mura ito at mas abot kaya ng lahat. Ang sapatos ay simbolo ng ating lakbayin sa buhay. Hindi mahalaga kung anong klase ito. Ang mahalaga ay paano tayo magpapatuloy sa ating paglalakbay. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa kwento ni Rico at ng kanyang natatanging sapatos. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa kahalagahan ng sipag, tiyaga at paniniwala sa sarili. Tandaan, ang tagumpay ay nasa inyong mga kamay at hindi kailanman dapat umasa sa swerte o panandaliang tulong. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa inyong mga kaibigan. At para sa mas marami pang kwento na puno ng aral at inspirasyon, mag-subscribe na sa aming YouTube channel, Aleng Tetay's Kwentong Pambata. I-click ang bell icon para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Hanggang sa susunod na kwento, maraming salamat at ingat palagi.